Hello po. Hello po mga kababayan. Ang gusto ko pong pag-usapan natin ngayon, itong yung katatapos lang na pagpapalit ng liderato dyan sa Senado. Ano po ang tungkol dito? Kasi napag-usapan na natin ito, na vlog ko na ito nung mga nakaraang araw. Pero ang gusto ko po kasing pagtuunan ng pansin dito ay yung interview kay Robin Padilla. Yung nagpa-press conference si Padilla. At ang tanong sa kanya doon, eh kung bakit yung nangyaring <clears throat> according to Migz Zubiri, ay pagtatraidor sa kanya nung isa sa mga kaibigan niya na inaakala niya na sumuporta sa kanya. Yan pala naman ay hindi, na nag-iumiyak-iyak pa. Ang sinasabi natin po ay si Bato dela Rosa na akala ni Migz sumuporta sa kanya. Yun pala'y hindi. Ngayon, sobrang napahiya si Bato dahil sa ginawa niya, na-guilty siya. At syempre, sobrang sumama ang loob nitong si Migz Zubiri. Ngayon, doon sa press conference ni Robin Padilla, ipinaliwanag niya yung side ni Bato. Na kesyo, sabi ni Robin, wag na daw sisihin pa o bigyan ng masamang kahulugan yung hindi pagsuporta ni Bato kay Migz. Yung dahilan kung bakit sumali si Bato doon sa majority, kung saan yun ang mga sumuporta kay doon sa bagong Senate President na si Chiz Escudero. Na ang dahilan po pala ganito. <clears throat> Yung style pala o sistema ng PDP na partido ay parang yung sa anong relihiyon ba yon? Iglesia ni Cristo. Yung block voting. Alam mo itong block voting na to, mga kababayan, kung aanalisahin po natin, hindi po ito maganda eh, itong block voting. Para sa akin, ito ay pampahamak.
Pampahamak sa bayan. Block voting na yan. Kasi, ganun pala yun. May pagkadiktador pag ganun. Na kung ano yung boto ng hindi sa nakararami, kundi nung leader. Kung ano yung boto ng leader, yun ang dapat sundin nung lahat. Ibig sabihin, walang freedom, walang liberty yung mga <coughs> nasasakupan, yung mga miyembro na bumoto sila ng ayon sa gusto nila, kundi yung gusto ng leader. Anong klase naman yun? Ewan ko sa kanila, kasi sila, yung grupo nila, gusto nila yon, pabor nila yon. Ano yon? Parang robot? Parang disusi? Kung anong gusto ng leader, yun dapat? Nasaan ang ano nun? Nasaan ang demokrasya? Di ba? Walang demokrasya sa block voting. Kaya nga ito ang nangyayari dyan sa block voting eh. Kung sino yung nakapagbigay ng malaking pabor doon sa grupo. At siyempre, ang kinakausap dyan ng politiko ay yung leader, hindi naman yung mga miyembro. Sila-sila lang. Sila-silang mataas, nasa taas. At walang magagawa yung, hindi ko lang sigurado kung itong mga miyembrong ito, kung mayroon din talaga silang yung nasa sa kalooban nilang gusto nila. Talaga nga ba na sumusunod kayo doon sa dikta ng leader ninyo? Or baka naman meron din kayang nakakaalpas? Yung kahit mga ilang porsyento na talagang hindi sumunod. Meron kaya? O is it 100% obedience? 100% kaya sumunod? Balikan natin itong si Robin Padilla na ang sabi niya, kaya daw si Bato sumali doon sa majority, sa grupo ni Chiz, yung grupo na sumuporta kay Chiz, Kahit na hindi naman daw na kailangan, kumbaga, hindi na kailangan yung boto ni Bato dahil 14 na nga sila na ang kailangan lang naman ay 13. So, mayroon ng 14, pang 15 itong si Bato. So, ibig sabihin, bumoto man si Bato sa hindi, panalo na si Chiz. Pero ganun pa man, sumali pa rin siya. Dahil nga, doon sa 15 na yon, doon sa 14, kasi apwera muna kay Bato, nandoon na si Bong Go, si Robin Padilla, si Tolentino. Nandoon na sila lahat na taga-PDP. Kaya, nag-usap-usap yata sila na one for all. Na kung nasaan yung mga kagrupo, dapat lahat nandun. Meaning yung PDP. Ganon pala ang prinsipyo ng PDP. Na kung ano ang boto iniutos ng leadership ng PDP. Kasi, sino bang namahala doon? Sino ba ang leader ng PDP? Di ba si Digong? Ginusto kaya ni Digong yon or si Robin Padilla lang? Kasi siya yung tumatayong pinaka-leader ng PDP. Aside from Digong. Kasi si Robin Padilla nga yung nagpa-interview. So yun ang paliwanag. Kaya daw kahit na gusto naman talaga ni Bato na mag-stay sa grupo ni sumuporta kay Migz Zubiri. Pero dahil nandoon na yung mga kasamahan niya na taga-PDP, nandoon na sa grupo ni Chiz, kailangan sumama na rin siya. Hindi siya pwedeng maiwanan. Ano ibig sabihin nun? Block voting din. Kaya ko po inihambing yung block voting ng INC at saka ng kung ano pang ibang mga relihiyon o grupo. So, ganun pala sila dyan sa PDP. Kung ano ang gusto ng leader, kailangan sumunod yung mga miyembro. Kaya nga since nandoon na sila Robin at sila Bong Go, mga taga-PDP, eh kailangan na ni Batong sumama rin.
Dahil doon, kung ano ang ibig sabihin po, ang PDP, ang prinsipyo ng PDP ay pro-partido. Para sa partido, yun ang mismong sinabi ni Robin Padilla. Kung ano ang desisyon ng partido, yun sila. Ngayon, tama ba yun? Although, siyempre, sa mga partido po, kaya nga may partido, kasi dapat iisa nga naman ang dinadala nilang stand, principle. At yun ang sistema ng PDP na ipinagmamalaki nga ni Robin na sa kumpara sa iba-ibang mga partido, political parties, PDP lang daw ang merong ganong prinsipyo. Oo nga naman. Kasi 'di ba, yung mga parti-partido na yan, kaya nga kailangan dalawa lang dapat ang partido eh. Kagaya ng sa Amerika. Sa pula, sa puti. Eh ngayon, ang dami-dami eh. Tapos, ang dami-daming partido, pagkatapos magsasama-sama rin. Grand Coalition. Pagkatapos ng eleksyon, balik sa dati-dati sa kani-kanilang mga grupo-grupo. So what is the point ng Grand Coalition? Di ba? Stupid. Stupid idea. Ngayon, itong stand ng PDP na, yun nga, kaya si Bato sumama na lang kasi majority. Kailangan daw nasa majority ka. Kasi sa majority, mas marami yatang mga benepisyo, mga perks. We don't know. Kasi bakit gugustuhin mo na kahit ayaw ni Bato, o sige, sama na lang ako dyan. Majority. Ayaw abo mawaltak. Ngayon, para kasing hindi maganda tingnan na ang laban nila, ang stand nila, ay para sa partido. Kung ano makakabuti para sa partido, hindi para sa bayan.
Hindi ba? Hindi ba dapat para sa bayan, hindi para sa partido? Kaya nga po itong PDP na ito, nakakatakot ito eh. Biruin mo, kung ano ang utos ng leader, yun ang susundin. Na nakakatakot kasi sino yung leader ng PDP. Kaya nga yung mga sumasali dyan, kagaya ni si Robin Padilla, tingnan mo ang prinsipyo ni Robin. Si Digong lang ang nag-iisa niyang amo. Ngayon naman, yung bagong papasok, si Willie Revillame. Ano naman ang sabi? Susundin ko lahat ano man ang ipag-uutos nyo, Tatay Digong. Same. Ito naman, bago papasok din si Philip Salvador. Ganon din. Susundin. Itataya pati buhay niya para kay Digong. <clears throat> So, ibig sabihin, <clears throat> kapag sinabi ni Digong na leader nila na papasukin ang China, gawin tayong probinsya ng China, <clears throat> o di, susunod sila. Kasi yun ang sinusunod nila eh. Yung kanilang amo. Kaya kapag nanalo po ang mga yan, Philip Salvador, Willie Revillame, tapos ayan si Robin Padilla, ilan yan sila dyan na talagang ang stand nila, si Digong ang amo. Si Digong ang sinusunod nila. Biruin mo si Philip Salvador, itataya pa niya ang buhay niya para kay Digong. Hindi para sa bayan, kundi para kay Digong. Na mga kababayan, ano ba? Ano ang stand ni Digong? Ano ang prinsipyo ni Digong? Di ba? Ang papasukin ang mga illegal na galing China. Papasukin ang mga Chinese nationals. Gawin tayong probinsya ng China. Ibigay sa China ang West Philippine Sea. Di ba?
Okay lang na pumatay ng pumatay ng Pilipino. Yun ang prinsipyo ng Duterte na gustong sundin ng partido ng PDP na walang laban. So mga kababayan, sana naman po yung mga matitino dyan na nanonood sa akin, yung mga hindi pro-Duterte, alam naman natin kung ano ang stand ng mga pro-Duterte. Pro-China yan. So yun pong mga matitino na hindi sasang-ayon dito sa prinsipyo ng PDP, sana naman po bale, ikalat naman natin sa ating mga kakilala, kaibigan, kapamilya, ang pinag-uusapan natin dito. Okay? Kasi nga po, kailangan pong mahalin natin, ipaglaban natin ang ating bayan. Dahil ito lamang po ang nag-iisa nating tahanan. Hindi dapat ipinamimigay na gawing probinsya ng China. At hindi dapat na agawin sa atin, hindi dapat ipamigay sa mga Tsekwa. Para sa Pilipino, ang Pilipinas. Okay mga kababayan, pakikalat naman po ng pinag-uusapan natin. Okay? Ito po muli ang inyong kaibigan, Sultana de Manila. Nagpapasalamat sa inyong panonood at magkita-kita po tayong muli. Okay? Peace.